Kilalanin ang mukhasim at kalbong komedyanteng si Pugak. Si Condrado M. Piring o mas kilala sa pangalang Pugak ay ipinanganak noong December twenty-eight, nineteen twenty-three at tanyag din sa kanilang kilalang pangkat ng komedya na Pugak at Tugak noong nineteen fifties hanggang nineteen sixties. Si Tugak ay ginampanan ni Perfecto Piñon na kinakailangan mag-ahit ng kanyang ulo upang mapantayan ang kalbong ulo ni Pugak. Bumuo sila ng isang reputasyon bilang isang slapstick na bersyon ng Pugo at Tugo na nagpahanga sa mga manonood sa kanilang mga nakakatawang repartees at wisecracks. Ang kanilang on and off na partnership na maraming beses nang napipintong maghiwalay hanggang sa huminto si Tugak noong nineteen sixty. Ngunit kapag may tawag ng tungkulin, ang dalawa ay magsama-sama kahit na pansamantala. Si Pugak ay nauna ng full-time bilang solo comedian at sumingit bilang isang direktor. Lumabas siya sa pelikulang Is My Guy nineteen fifty-four, Kababalaghan o Kabulastugan nineteen sixty-two, Pitong Pasiklab sa P C nineteen sixty-two, We Only Live Twice nineteen sixty-eight, Feast to Kill nineteen seventy-two, They Call Him Chop Suey nineteen seventy-five, Boljak nineteen eighty-one, Tolome alias Zorro nineteen eighty-three at marami pang iba. Nagkaroon siya ng walumpu't dalawang pelikula bilang comedian actor at isa bilang director mula nineteen forty-six hanggang nineteen eighty-eight. Si Pugak ay kilala sa kanyang T V commercial appearance sa Datu Puti Vinegar brand na ang malupit na ekspresyon Mukhasim ay nananatiling hindi malilimutan ng mga manonood ng T V. Namatay siya noong January three, nineteen ninety-four sa edad na pitumpo. Walong buwan pagkatapos mamatay ang kanyang asawang si Milagros Piring. Nakahimlay sila sa Paraiso Memorial Park sa San Mateo, Rizal. Shout out sa mag-asawang Jojo Yongko at Ashley Loyola Yongko na taga Trece Martires, Cavite City. Salamat sa patuloy na pagsubaybay. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.